So, hello guys. So, I'm going to do a reading. So, palagi itong mga tinatanong ng mga clients ko mostly sa questions nila na sino ba talaga yung mahal niya? Ako or yung isa, sino talaga yung mas matimbang sa amin dalawa? Madami ako nakikita ang mga kliyente ko through my personal readings na nagtatanong ng mga ganito sa mga personal readings, sa mga tao na nagpapa-personal reading sa akin. So anyway, if you want to book a personal reading with me, just message me on my Facebook page or yeah, here. I'm going to <laughs> post this in my Facebook page. So just message me and I personally will going to send you the information, the schedule and everything. So let's start. So I'm going to ask, sino ba talaga yung mas matimbang para sa kanya? Ikaw o yung isa? Sino ba talaga yung mas mahal niya? So, let's see. This is not a personal reading, okay? This is a general love reading. So, in general to. Para sa lahat to. Kanino man, sino man makaresonate dito. So, let's start. This might be yours or this might be not. If hindi talaga kayo naka-resonate at all and you're looking for an answers, then hindi kayo naka-resonate dito, then this might be not for you. So you can book a reading with me or with some other tarot readers. Ang dami namin. So, yun. To give you more answers. So, let's see. Dito ka, dito yung isa sa baba. Okay? So, of course, tingnan natin yung feelings niya para sa'yo, para sa kanya. Para malaman natin kung sino talaga yung mahal niya. So, let's start. Okay. Nagmahal talaga siya ng iba. Yung sa inyong dalawa, feeling ko, there's a lot of Problem. Mabigat yung problema ninyong dalawa. Feeling mo, parang pasan na pasan mo yung problema mo na mag-isa. Ninyo pala na mag-isa na hindi ka niya tinutulungan. Hindi ka ito pala yung feeling niya para sa'yo. So, yun yung feeling niya. Parang feeling niya, ang bigat ng problema ko sa relasyon na to. Sa pagsasama namin dalawa, na feeling ko parang nahirapan ako. Hindi siya nakatulog sa gabi dito. Thinking of a lot of things, of course, with the other person na na-involved dito. And madami din siyang tinatago sa'yo. Hindi lahat sinasabi niya sa'yo. Hindi lahat totoo yung mga sinasabi niya sa'yo. Meaning, wala siyang balak na sabihin sa'yo yung katotohanan. May tinatago siya na ayaw niyang sabihin sa'yo. So, this person might be, you are still in a communication with this person though. Pero your relationship is already in balance because nga nagmahal siya ng iba. Siguro parang may mga pangako siya sa'yo dito na hindi pa niya talaga natupad, and yung feeling niya dito, he wanted to talk to you about things, clarities, kasi mabigat na. Hindi na siya nakakatulog sa gabi. Nakonsensya na siguro siya sa mga pinanggagawa niya na dalawa kayo sa buhay niya. Though this person, ipit siya sa sitwasyon eh, with you and the other person. Yun yung feeling niya in this situation. He liked you. He even wanted to move forward towards with you. But then, the thing here is, sa mga problema na pinagdadaanan ninyo, siguro sa away ninyong dalawa, ganyan, parang nabibigatan na siya. You know, nabibigatan na siya. Parang ado siya sa point na confused siya kung hiwalayan ka na ba niya or hindi pa. So, there is really a third party involved here. And alam mo meron siyang feeling dito sa part mo, sa relasyon ninyo na umalis emotionally. Because of that third party. So, yun yung nararamdaman niya. So, ano yung nararamdaman niya doon sa isa? But at least dito, nagkakaroon siya ng regret sa mga nangyayari. Nakukonsensya siya sa mga ginagawa niya. Sa mga bagay na tinatanong mo sa kanya, tapos hindi niya talaga totally na ini-ignore niya ba or hindi niya completely na sinasagot yung tanong mo. Minsan binabaliwala niya or something na minsan nag-aaway na lang kayo, wala ka pa din nakukuha ang sagot. Kahit alam niya yung sagot. Kasi ayaw niya eh. Tinatago niya talaga yung katotohanan.
So, ano yung nararamdaman niya doon para sa isa? Oh my God. But what's this? Alam mo dito sa isa, honestly, itong isa, sila yung tumagal. Madami na silang pinagdaanan nito. And honestly, parang nakaramdam siya dito sa person na to na parang nawawalan na ng, parang nagiging weak na kumbaga sa mga nangyayari sa kanila. And I can see here na loss of parang may trust issue na, kumbaga. Pero parang madami na itong other person na to na sinacrifice sa relasyon nila. Itong person na to parang tinutulak na ata siya. Tinutulak na siya paalis sa buhay niya. Itong person mo. Ayaw na. Parang gusto niya nang i-cut off to. Itong relasyon na meron sila. Parang feeling ng person mo dito sa kanya na gusto na nung other person na mag-move forward to have her freedom. Kumbaga, gusto niya nang putulin yung sitwasyon. On and off na sila, hindi na sila okay. Cold na yung pagsasama nilang dalawa. So, hindi na sila nagkakaunawaan talaga. And that other person just really wanted na to, parang feeling ng person na parang nagiging practical lang siya sa mga nangyayari. Pero, nakikita niya na na parang nagiging weak na yung sitwasyon nila. Even that other person.
Nakakaramdam, palagi sila nag-aaway eh. Palagi silang nag-aaway nitong person na to. Eh, napapagod na siguro yung other person na yon and just wanted to cut off the situation and surrender and give up on the fight and just end the cycle to have a changes in her life could be. Dahil sa mga sekreto na hindi sinasabi sa kanya ng person mo. About you, of course, could be. So, I can sense na waiting. Pero minahal siya talaga ng taong ito. Yung person mo, mahal niya yung person na to. Madami na silang pinagdaanan. And honestly, nadjajuggle siya between you and this person. Minsan nakakaramdam yung person mo na gusto niya ng tuldukan to. Dahil sa nakita niya na parang cold na yung sa kanila eh. Hindi na na-appreciate yung mga nangyayari. Honestly, may bawas na na pagmamahal dito sa mga nangyayari sa kanila, sa inyo, sa mga nalalaman. But I think your person is still trying to do more effort na mag-hold on pa. Pero feeling ko dito sa part nila, parang almost na doon na sila sa separation. Kasi ayaw na ng other person na yun eh. Iniiwasan na siya or on and off na sila or tinatanggalan na siya sa buhay. Parang gusto na, parang pinapakita ng other person na yon sa person mo na I want to have my freedom already. Okay. Gusto mo doon ka, sa kanya doon ka. I want my freedom. Parang ganon. So, hindi niya na na-appreciate yung care. Wala nang effort dito eh. From that other person. Kumbaga, hindi na nagpapakita ng care yung other person na yun sa kanya, ng concern or anything dahil parang gusto na siyang putulan ng connection eh. But the thing here, madami na silang pinagdaanan. This could be live-in ba sila? I didn't see any marriage card here. Could be live-in ba sila or matagal na talaga sila and madami pinagdaanan na nila dito before and sila pa din. And this time parang nagiging practical yung babae dito eh. Yung other person na yun. Pero you know the truth here is, kahit ganito yung mga nangyayari sa kanila, ito pa din yung nakikita kong pipiliin niya.
Nandito yung pagmamahal. Sa part mo, nahihirapan siya, nabibigatan siya dito sa part mo. Pero meron siyang gustong sabihin sa'yo eh. Kasi nagiging unfair na siya sa sitwasyon. Parang meron siyang gustong sabihin na, 'di ba kanina sa bottom of the deck is may mahal siyang iba. Dahil ito yung mahal niya. Sa kahit anumang pinagdadaanan nilang dalawa, ito pa din at ito pa din pipiliin niya. So, I think you know the answer. Okay? So, sa tanong na kung sino talaga yung mahal niya, sino talaga yung mas mahal niya, obviously, ito yung mas mahal niya dahil through the struggles na meron sila, ups and downs, kahit nandito na sila sa point of, inaayaw na siya ng person na yun, I can still see, pipiliin at pipiliin niya pa din to. Dahil sa dami na nilang pinagdaanan. And yun yung gusto niyang sabihin sa'yo. So that is my reading for you. Thank you and God bless.